Fiesta rito sa Santa Rita. Maghahatid tayo ng gamit. Ayan, oh. Bangko at saka long table. Bukas na lang yung iba. Samahan nyo akong ihatid to. Medyo kanto, medyo malayo-layo ng konti kaya wala pa naman tayong ilaw. Walang ilaw yung motor natin kaya naghahan na natin habang may araw. Kasi pagka ginabi tayo, wala tayong ilaw, delikado. So, ito yung daan na pagka pangit-pangit, oh. Bako-bako. Nasira na pagka umuulan, nababakbak. Dito pag dumadaan ako na may dalang video, okay, sigurado yung CD nakalog. Yan. Konti na lang at liliko tayo sa kanan. Papunta Santa Rita. Yan. Dire-diretso na to. Medyo maganda-ganda na. Ayun, doon pa tayo pupunta doon. Medyo malayo-layo na. Medyo malayo-layo rin, kaya medyo apurahin natin ng konti. Kaya papasok na tayo sa lugar ng Santa Rita. Doon pa tayo sa dulo. Dito simula ng piyesta. Doon tayo naman sa dulo pupunta. Nasa Purok 2 pa lang tayo. Ang pupuntahan natin, Purok 6. Doon pa sa gawi yun, malapit sa dulo. Doon pa tayo sa gawi doon. Ito, naghatid din ng bangko ito. Hindi man video okay. Ito. Naghatid din ng video okay. Ba? Maraming bata dito. Parang ano to, may palaro. Oo nga, may palaro dito o aksidente. Ano kaya meron dyan? Biking. May karera. Uy, hindi ka na pwede dyan, batikan ka na. Ayos ah. Kaya, makirano. May karera ng bisikleta. So dito, oh, dami mga bata naglabas. Buhay na buhay ang kanilang kapiestahan.
Doon pa tayo sa gawi doon. Ito yung kanilang perya. Oh. Ayan, ayan yung perya nila. Sigurado sa gabi, permis ang tao dyan. Yung purok <clears throat> 5 pa lang. Wah! Hey! Ang galing. Daming dala. Nangangalabo si Boy. Ha. Oh, ganda dito. Fiesta, fiesta. Fiesta, fiesta street nila, oh. Lakas ng hangin. Ito, itong purok na to, kailangan natin. Ito yung purok na to hinahanap natin. Ayan, purok 6. Pagtanong natin pangalan ni Konsehal dito. Pagtanong. Saan ba bahay dito ni Konsehal sa purok 6?
Bahay ni Kusyat.
Konsehal? Ano ba? Ray, Ray, Ray.
Ay, ako yung may drum dyan, ayan lang.
Ray, Reyes.
Oo.
Malapit na lang po.
Oh, out na bahay.
Okay, sige po. Thank you po.
May tindahan sa tagilirong gano'n.
Ah, sige po. Sa gawin na lang daw dyan. Malapit na. Dito na pala sa pinagtanungan ko. Ah, nakita rin natin bahay ni Konsehal. Okay, baba ko muna to. Thank you for watching.